Hello guys, good morning, Ate Mars. Ang ganda dito guys, oh. Ganito siya pag ano, pag winter, maglabasan itong ganitong mga damo, mamulaklak dito sa gilid ng daanan namin. Ang ganda guys. Ang dami nito, oh. Ang ganda tingnan. Ang ganda tingnan pag ano, pagpatungo na winter. Winter na talaga dito. Malamig na ngayon, oh. Maglabas lang ito siya pag malamig guys. Oh. Pero saglit lang ito siya, mawala din. Malakas ang hangin ngayon guys, oh. Malamig na. Nagmula na ang malamig dito sa Japan. Tingnan nyo guys. Ang ganda tingnan, oh. Wow na wow guys. Ang ganda tingnan, oh. Ganyan ito. Maglabasan, oh. Ang dami. Sa mga gilid ng mga kalsada. Lakas ang hangin guys. Malamig na guys. Lamig na dito. Thank you for watching guys.